In-order ko po kahapon na rose. Ayan. Hindi po siya ganong mahal, hindi po siya ganong mura. At ito po ay bibigay ko po sa aking asawa. Ayan. Kasi po Valentine's ngayon, hindi po mahalaga yung mura o mahal ang regalo sa kanya. Ayan. Ito po yung bulaklak na order ko po kahapon. Ayan, kasagot ko po nga pala dito yung aking panganay na anak. Ayan po yung bibigay ko mamaya. Sa ano po siya, sa trabaho pa. Pagkasundo ko, tapos iwanan ko po muna rito sa taas yung bibigay ko sa kanyang bulaklak. Susurpresahin ko po siya. Ayan, maganda rin po siya. Ito po. Ayan. Oh. Ayan po yung rose. Ayan. Mayroon po siyang Happy Valentine's Day. Ayan. Ayan po, mamaya po, i-update ko na lang po kayo pagdating po ni Mrs. Ayan, galing po sa trabaho. Ayan po, mamaya na lang po. Bibigyan ko yung misis ko ng flower. Ayan po. <laughs> Pasok tayo. Ito po flower. Asan? Ito po yung flower. Ay, miss ah.
Wala.
Ayan, meron pa yan. Meron pa.
Sandali lang kasi.
Meron pa ito. Ayan.
Wait.
Ayan, meron pa ito. Ito, hindi plastic. Ayan, oh. <laughs> Ano masasabi mo? Ay. Ayan, oh.
For the first time.
Ayan. Di ba? Kahit man lang yan eh. Okay na. Di ba? Ano, <laughs> ayun na.
Ano naman yung anak ko?
Naiyak pa ba yung aking anak ko? Ayan, umiiyak ko. Binigyan ko yung kanyang mama. Ayan, oh. Happy ka ba? Happy?
Happy!
Ayan.
Yung ganun eh.
Ayan, umiiyak po yung <laughs> aking anak. At meron pa ako isa. Oh. Eto. Ay, ako, umiiyak ka aking anak ko.
Siyempre, mas gusto ko yung bigay mo.
Eto, sneaker.
Ikaw talaga.
Pero hindi sa'yo to. Kay Kayla, bigay ni Teacher Tin. Ah, bigay sa'yo ni Teacher Tin, ah. Ayan, umiiyak po siya nung binigyan ko yung mama niya ng bulaklak.
Gusto siya lang.
Ah, picture na muna tayo.